Sa loob ng libu-libong taon, ang isip ng tao ay nakipagbuno sa malalalim na misteryo ng pag-iral. Saan nga ba nagmula ang masalimuot na lambat ng buhay na ito? Ano ang katangian ng kamalayan at mayroon bang isang dakilang arkitekto sa likod ng kosmos? Ang mga tanong na ito ay umalingawngaw sa paglipas ng panahon at kadalasan ay nakakahanap ng kapanatagan sa nakaaliw na yakap ng teismo. Sumama kayo sa akin ngayon habang ating sinusuri ang mga nakakahimok na argumento na inilalahad ng ateismo, isang pananaw sa mundo na naghahanap ng mga kasagutan sa kagilagilalas na kadakilaan ng natural na mundo. Sa seryeng ito, ating tatalakayin ang twenty pangunahing argumento na ginagamit ng mga ateista laban sa teismo. Mula sa problema ng kasamaan at mga pagkakasalungat sa mga banal na kasulatan, hanggang sa mga pagsulong sa agham at mga natural na paliwanag para sa mga fenomena. Susuriin natin ang philosophical, siyentipiko at ethical na mga aspeto ng mga argumentong ito. Ang bawat argumento ay humahamon sa mga tradisyonal na pananaw ng teismo na nag-aalok ng ibang perspektibo sa katangian ng realidad. Manatili kayong kasama namin habang sinisimulan natin ang intelektual na paglalakbay na ito na naghahangad na maunawaan ang mga pundasyon ng ateismo at ang kritisismo nito sa mga paniniwala ng teismo. Ang pagkakaroon ng pagdurusa sa lahat ng brutal na anyo nito ay isang malaking hamon sa konsepto ng isang mabait na Diyos. Kung ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, kaya niyang pigilan ang kasamaan. Kung siya ay mabuti, gugustuhin niyang pigilan ang kasamaan. Ngunit ang kasamaan at pagdurusa ay umiiral, kaya ang Diyos ay hindi mabuti, hindi makapangyarihan o hindi umiiral. Halimbawa, ang mga natural na kalamidad ay pumapatay ng mga inosenteng tao. Bakit hahayaan iyon ng isang mapagmahal at makapangyarihang Diyos? Paano pinahihintulutan ng isang makapangyarihan, nakakaalam ng lahat at mapagmahal na Diyos ang mga kakilakilabot na nangyayari sa ating mundo? Nasaan ang Diyos noong unang digmaang pandaigdig at ikalawang digmaang pandaigdig? Ano ang ginawa niya para pigilan ang pinakakakilakilabot na Holocaust? Hindi ba siya ang pinakamamahal na Diyos na hindi kayang makita ang kanyang minamahal na mga anak na nagdurusa sa pinakamasakit na kamatayan? Hindi ba siya ang makapangyarihang Diyos na kayang gawin ang lahat ng gusto niya? Matagal nang pinag-iisipan ng mga pilosopo ang isyung ito na kilala bilang problema ng kasamaan. Kinukwestiyon nito ang pagiging tugma ng isang makapangyarihan, lubos na mabuti at nakakaalam ng lahat na Diyos sa pagkakaroon ng kasamaan. Ang ilan ay nangangatuwiran na ang kasamaan ay kinakailangan para sa malayang pagpapasya, habang ang iba ay nagmumungkahi na ito ay nagsisilbi ng isang mas malaking layunin na lampas sa pang-unawa ng tao.
Gayunpaman, ang mga paliwanag na ito ay kadalasang hindi sapat para sa mga nakasaksi o nagtiis ng matinding pagdurusa. Ang mga implikasyon sa pilosopiya ay umaabot sa mismong katangian ng Diyos at ng sansinukob, na hinahamon ang mga mananampalataya na pagtugmain ang kanilang pananampalataya sa malupit na katotohanan ng mundo. Sa kasaysayan ng tao, napakaraming iba't ibang relihiyon ang sumibol sa mundo. Bawat isa ay nagsasabing inspirasyon ng Diyos at may kanya-kanyang daan patungo sa kaligtasan. Paano magmumula sa isang Diyos ang mga iba't ibang kwentong ito na madalas magkasalungat? Kung mayroong isang tunay na Diyos na gustong ipakilala ang sarili sa sangkatauhan, dapat isa lang ang kwento at hindi nagbabago kahit saan o kahit kailan. Pero ang nakikita natin ay maraming iba't ibang relihiyon. Bawat isa ay nagsabing sila ang may hawak ng katotohanan at madalas silang hindi magkapareho. Halimbawa, ang Biblia, ang Quran at ang Bhagavad Gita ay may kanya-kanyang kwento tungkol sa Diyos, sa paglikha ng mundo at sa mga batas moral at minsan hindi sila magkatugma. Ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa tatlong persona ng Diyos, habang ang Quran ay nagbibigay diin sa isang Diyos na si Allah, at ang Bhagavad Gita naman ay nagpapakilala ng maraming Diyos at Diyosa. Dahil sa mga pagkakaiba na ito, maaring kuwestiyonin kung alin sa mga banal na aklat ang tunay na nagsasabi ng katotohanan. Ang argumento ng magkakaibang paniniwala ay nagmumungkahi na ang iba't ibang relihiyon ay malamang na produkto ng kultura at interpretasyon ng tao. Kung ang isang Diyos ay talagang nagnais ng isang relasyon sa buong sangkatauhan, hindi ba natin aasahan na ang kanilang presensya ay mararamdaman at maunawaan ng lahat? Ngunit, ang kasaysayan ay nagpapakita ng ibang kuwento. Ang hindi pantay na pamamahagi ng paniniwala, lalo na sa mga panahon bago ang pag-usbong ng pandaigdigang komunikasyon, ay nagdududa sa ideya ng isang Diyos na aktibong naghahanap ng pangkalahatang pagkilala. Ipinapakita ng mga pag-aaral na humigit kumulang sixteen percent ng populasyon ng mundo ay kinikilala bilang mga hindi relihiyoso, na may malaking pagkakaiba-iba sa iba't ibang rehiyon. Ipinapahiwatig din ng pananaliksik na ang kawalan ng paniniwala ay mas laganap sa mga lipunang may mataas na edukasyon at maunlad sa ekonomiya, na nagmumungkahi na ang mga salik na lampas sa impluwensya ng Diyos ang humuhubog sa paniniwalang relihiyoso. Ang siyentipikong pamamaraan na nakapokus sa obserbasyon, eksperimento at malayang pagpapatunay ay lubos na nakapagpabago sa ating pag-unawa sa kalikasan. Gamit ang mga pamamaraang ito, natuklasan natin ang mga batas ng pisika, ang mga kasalimutan ng biyolohiya at ang lawak ng kalawakan. Ngunit sa kabila ng daan-daang taon na masusing pagsisiyasat, wala pa ring nakikitang matibay na ebidensya na sumusuporta sa pagkakaroon ng mga Diyos. Mahalaga ang mga datos mula sa obserbasyon dahil nagbibigay ito ng objektibo, masusukat at maulit na ebidensya na maaring mapatunayan ng iba.
Kung wala ang ganitong ebidensya, ang pagkakaroon ng Diyos ay nananatili sa larangan ng haka-haka lamang. Mula sa masalimuot na galaw ng mga bagay sa kalangitan na pinamamahalaan ng mga batas ng pisika, hanggang sa kahanga-hangang proseso ng ebolusyon sa pamamagitan ng natural selection, ang agham ay nakapagbigay ng mga eleganteng paliwanag para sa natural na mundo. Ang naturalismo ay nag-aalok ng isang komprehensibong balangkas para sa pag-unawa sa ating lugar sa kosmos nang hindi tumatawag sa mga supernatural na nilalang. Halimbawa, ang pag-aaral ng genetics ay nagbunyag ng mga komplikasyon ng D N A na nagpapakita kung paano namamana ang mga katangian at kung paano umuunlad ang buhay. Ipinaliwanag ng kosmolohiya ang mga pinagmulan ng universo sa pamamagitan ng teorya ng Big Bang na sinusuportahan ng ebidensya mula sa particle physics at mga obserbasyon sa astronomiya. Ang Earth Sciences, kabilang ang meteorolohiya at ekolohiya, ay nagbibigay ng mga pananaw sa mga pattern ng klima at ang masalimuot na balanse ng mga ecosystem. Ang agham medical ay nagsulong sa ating pag-unawa sa katawan ng tao na humahantong sa mga paggamot at lunas para sa mga sakit. Sa pamamagitan ng mga halimbawang ito, ipinakikita ng naturalismo ang kapangyarihan nito na ipaliwanag ang mga fenomena ng hindi gumagamit ng mga supernatural na paliwanag, na pinagbabatayan ng ating pang-unawa sa empirical na ebidensya at siyentipikong pagtatanong. Kapag may iba't ibang paliwanag tungkol sa isang bagay, hinihikayat tayo ng Occam's Razor na piliin ang pinakasimpleng paliwanag na sapat para sa nakikitang datos. Sa kaso ng universo at ang pinagmulan nito, mas simple ba talaga ang paliwanag na may Diyos kaysa sa mga natural na paliwanag? Noon pa man, ginamit na ang Occam's Razor sa iba't ibang debate, kasama na ang heliocentric model ni Copernicus, na nagpasimple sa komplikadong Ptolemaic system. Sa panahon ngayon, ginagamit ito sa mga siyentipikong teorya tulad ng Big Bang at ebolusyon na nagbibigay ng mas simpleng paliwanag ng hindi kinakailangan ng Diyos. Ang tanong ay, mas mahirap bang ipaliwanag ang pinagmulan ng Diyos kaysa sa pinagmulan ng universo? Sino ang lumikha ng universo? Diyos, pero sino ang lumikha sa Diyos? Ang teorya ng ebolusyon sa pamamagitan ng natural selection, unang iminungkahi ni Charles Darwin, ay nagbibigay ng nakakakumbinsing paliwanag para sa pagkakaiba-iba ng buhay sa mundo. Sa pamamagitan ng unti-unting pag-iipon ng maliliit na pagbago sa loob ng mahabang panahon na hinimok ng natural selection, ang buhay ay sumanga sa isang nakasisilaw na hanay ng mga anyo. Ang tala ng fossil, ebidensya ng henetiko at mga naobserbahang pagkakataon ng natural selection ay sumusuporta sa teoryang ito.
Ang eleganteng paliwanag na ito para sa pag-unlad ng mga komplikadong anyo ng buhay ay humahamon sa pangangailangan para sa isang banal na taga-disenyo. Sa pamamagitan ng pagpapakita na ang mga natural na proseso ay maaring magpaliwanag sa pagiging komplikado at pagkakaiba-iba ng buhay, ang argumento mula sa ebolusyon ay nagdudulot ng mahahalagang implikasyon para sa mga paniniwalang teistiko. Bakit likas sa mga tao ang maniwala sa mga bagay na sobrenatural? Ang cognitive science ay nagbibigay ng mga nakakawiling pananaw sa biological at psychological na mga pundasyon ng paniniwalang pangrelihiyon. Mula sa ating likas na pagkahilig na makakita ng mga pattern sa mga random na bagay hanggang sa ating kakayahang madetect ang may kagagawan o may gumawa, ang ating mga utak ay tila nakaprograma na makahanap ng layunin at kahulugan sa mundo sa ating paligid. Ang mga cognitive bias na ito ay maaring nakakadagdag sa ating pagiging madaling maniwala sa mga paniniwalang pangrelihiyon, kahit na walang ebidensya. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga bata ay natural na nagkakaroon ng paniniwala sa mga sobrenatural na nilalang, na nagmumungkahi na ang tendensyang ito ay malalim na nakaugat sa ating pag-unlad ng kaisipan. Ang mga teorya tulad ng Hyperactive Agency Detection Device ay nagmumungkahi na ang kaligtasan ng ating mga ninuno ay nakasalalay sa mabilis na pagkilala sa mga potensyal na banta, na humahantong sa labis na pagtukoy ng may kagagawan. Ang hyperactivity na ito sa pag-detect ng may kagagawan ay maaring siyang naging pundasyon para sa pag-unlad ng mga paniniwala at gawaing pangrelihiyon. Bukod pa rito, sinasaliksik ng Cognitive Science of Religion kung paano pinapalakas ng mga ritual at mga gawaing pangkomunidad ang mga paniniwalang ito, na lumilikha ng pakiramdam ng pagkakaisa at layunin. Ang pag-unawa sa mga prosesong ito ng pag-iisip ay nakakatulong sa atin na maunawaan ba kung bakit ang paniniwala ng pangrelihiyon ay laganap at matatag sa iba't ibang kultura at panahon sa kasaysayan. Ang konsepto ng isang nilalang na alam ang lahat, na mayroong perpekto at kumpletong kaalaman sa lahat ng bagay, noon, ngayon, at sa hinaharap, ay maaring mukhang maganda sa unang tingin. Ngunit kung susuriing mabuti, makikita natin ang mga lohikal na paradox. Sinasabi ng mga pilosopo na kung ang isang may alam sa lahat ay alam ang hinaharap, nangangahulugan ito na ang hinaharap ay nakatakda na. Ito ay nagbubukas ng tanong, maaari ba talagang malaman ng isang nilalang ang resulta, isang malayang pagpili, nang hindi sinasalungat ang mismong konsepto ng malayang pagpapasya? Sinasagot naman ng mga kritiko na ang tunay na pagkaalam sa lahat ay natural na kasama ang kaalaman sa lahat ng posibleng pagpili at ang kanilang mga resulta. Gayunpaman, ito ay humahantong sa karagdagang debate kung ang pag-alam sa lahat ng posibleng resulta ay katumbas ng pag-alam sa aktwal na hinaharap. Ang argumento ay patuloy na isang mahalagang paksa sa mga talakayan tungkol sa kalikasan ng banal na kaalaman at kalayaan ng tao.
Tulad ng mga katangiang biyolohikal na nagbabago sa paglipas ng panahon, ganun din ang mga kultural na penomena, kasama na ang mga paniniwalang pangrelihiyon. Mula sa animismo at pagsamba sa mga ninuno hanggang sa pag-usbong ng mga organisadong relihiyon, ang mga paniniwala ay sumailalim sa mga makabuluhang pagbabago sa buong kasaysayan ng tao. Ang mga relihiyon ay umunlad bilang mga kagamitang panlipunan para sa pagtataguyod ng kooperasyon, pagpapatupad ng mga batas moral at pagbigay ng kapanatagan sa harap ng kawalan ng katiyakan. Ang mga sinaunang tao ay malamang na nagsimula sa mga simpleng anyo ng espiritualidad, tulad ng animismo, kung saan ang mga elemento ng kalikasan ay pinaniniwalaang may mga espiritu. Habang nagiging mas komplikado ang mga lipunan, ganun din ang kanilang mga sistemang pangrelihiyon, na umuunlad sa mga polytheistic at kalaunan ay mga monotheistic na tradisyon. Ang mga paniniwalang pangrelihiyon ay inilagay sa mga teksto at doktrina na humuhubog sa moral at ethical na mga balangkas ng mga sibilisasyon. Sa kasalukuyan, ang mga relihiyon ay patuloy na nagbabago, umaangkop sa mga kontemporaryong issue at nagtataguyod ng mga dialogo sa pagitan ng mga pananampalataya. Nagsisilbi silang paraan ng pagsasama-sama ng mga tao, pagtataguyod ng kapayapaan at pagtugon sa mga pandaigdigang hamon. Ang ebolusyon ng paniniwalang pangrelihiyon ay isang testamento sa patuloy na paghahanap ng sangkatauhan para sa kahulugan, koneksyon at pag-unawa sa isang mundo na patuloy nagbabago. Itinatampok ng argumento ng fine-tuning ang kahanga-hangang katumpakan ng mga physical na constant ng universo. Ang mga constant na ito ay tila eksaktong nakakalibrate para sa paglitaw ng buhay na alam natin. Ang multiverse theory, na nagmumungkahi ng pagkakaroon ng napakaraming ibang universo na may iba't ibang pisikal na batas, ay nag-aalok ng isang nakakahimok na alternatibong paliwanag para sa ating tila fine-tuned na universo. Sa pilosopiya, ang fine-tuning ay nagbubunsod ng mga tanong tungkol sa kalikasan ng pag-iral at kung ang mga tiyak na kondisyon ng ating universo ay produkto ng pagkakataon, pangangailangan o disenyo. Sa agham, hinahamon nito ang mga mananaliksik na tuklasin ang mga pinagmulan ng mga constant na ito at ang potensyal para sa pagtuklas ng mga bagong batas ng pisika na maaring magpaliwanag sa kanilang mga halaga. Kung ang isang mapagmahal na Diyos ay nagnanais ng personal na relasyon sa bawat isa sa atin, hindi ba niya gagawing malinaw ang kanyang presensya? Bakit nga tila nagkukubli siya sa napakarami? Ang tanong na ito ay tumatalakay sa kaibutubuturan ng philosophical at theological na implikasyon ng isang Diyos na tila nagtatago. Sinasabi ng mga pilosopo na ang pagkakatago ng Diyos ay isang hamon sa ideya ng isang Diyos na makapangyarihan at puno ng pagmamahal.
Sa kabilang banda, ang mungkahi naman ng mga teologo ay maaring isang pagsubok sa pananampalataya o isang paraan upang mapanatili ang malayang pagpapasya ng tao ang pagkakatago ng Diyos. Ang debate ay nagpapatuloy at nagbubukas ng malalalim na tanong tungkol sa katangian ng paniniwala at ang karanasan ng tao sa kabanalan. Bagamat walang dudang nakapagbibigay inspirasyon ang relihiyon ng mga gawa ng malaking pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa, saksi rin ang kasaysayan sa madilim nitong bahagi. Mula sa mga krusada hanggang sa Spanish Inquisition, naging mitsa ang mga relihiyosong tunggalian ng napakaraming digmaan, pang-usig at mga gawa ng di masambit na kalupitan. Kinu-question ng argumento mula sa relihiyosong pananakit kung ang isang sistema ng paniniwala na kayang mag-udyok ng ganitong karahasan at pagdurusa ay maituturing na isang maasahang gabay sa moralidad. Sa kasalukuyang panahon, nakakakita tayo ng mga halimbawa tulad ng terorismo na udyok ng relihiyosong ekstremismo, mga iskandalo ng pang-abuso sa mga bata sa loob ng mga institusyong relihiyoso, at ang pagtutol sa mga karapatan ng L G B T Q plus batay sa mga doktrinang relihiyoso. Sa kasaysayan, ginamit din ang relihiyon upang bigyang katwiran ang pagsakop sa mga kababaihan at maging ang institusyon ng pang-alipin. Itinatampok ng mga halimbawang ito ang potensyal ng mga paniniwala at gawi sa relihiyon na magdulot ng malaking pinsala na nagbubunsod ng mga katanungan tungkol sa kanilang papel bilang isang gabay sa moralidad. Kailangan ba natin ng Diyos para maging mabuti? Sinasabi ng mga ateista na ang moralidad ay maaring magmula sa mga sekular na pinagmulan tulad ng katwiran, empatiya, at pagmamalasakit sa kapakanan ng iba. Ang pagbibigay diin sa moral na autonomiya ay nagbibigay kapangyarihan sa mga individual na maging responsable sa kanilang sariling mga kilos at magsumikap na lumikha ng isang mas makatarungan at mahabagin na mundo. Ang kalayaan sa moralidad ay nagpapahintulot sa mga individual na bumuo ng kanilang sariling mga balangkas na etikal, malaya mula sa mga dogma ng relihiyon. Ang autonomiyang ito ay naghihikayat ng kritikal na pag-iisip at personal na paglago na nagpapalakas sa isang lipunan kung saan pinahahalagahan ang magkaibang pananaw. Ang mga implikasyon para sa teismo ay mahalaga dahil hinamon nito ang paniniwala ng patnubay sa moralidad ay dapat magmula sa isang banal na pinagmulan. Sa halip, ipinapalagay nito na ang mga tao ay may kakayahang lumikha ng mga sistemang etikal na nagtataguyod ng katarungan at habag ng nakapag-iisa.
Sa pagdaan ng panahon, ang mga di maipaliwanag na pangyayari ay madalas na iniuugnay ng sangkatauhan sa mga gawa ng mga supernatural na nilalang. Ang kaugaliang ito, na kilala bilang God of the Gaps fallacy, ay naglagay sa isang Diyos bilang paliwanag sa anumang bagay na hindi pa natin naintindihan. Noon, ang kidlat ay madalas na tinitingnan bilang galit ng mga Diyos, ang mga kometa bilang mga tanda o babala, at ang mga sakit bilang parusa mula sa langit. Ngunit habang umuunlad ang agham, ang mga puwang na ito sa ating kaalaman ay lumiliit. Sa modernong panahon, ang mga fenomena tulad ng dark matter at kamalayan ay minsan pa ring iniugnay sa banal na interbensyon, ngunit ang patuloy na pananaliksik ay naghahanap pa rin ng mga natural na paliwanag. Ang mga himala, ang mga kahanga-hangang pagtigil ng mga batas ng kalikasan ay may mahalagang lugar sa maraming paniniwala sa relihiyon. Ngunit, sa kabila ng mga siglo ng pag-aangkin, walang himala ang napatunayan sa ilalim ng kontrolado at siyentipikong mga kondisyon. Ang kakulangan ng empirical na ebidensya para sa mga himala ay nagtataas ng mahahalagang tanong tungkol sa kanilang katotohanan. Para sa marami, ang kawalan ng mga napatunayang himala ay humahamon sa kredibilidad ng mga paniniwala tungkol sa Diyos. Kung ang mga himala ay isang mahalagang bahagi ng pananampalataya, ang hindi nila pagpapakita sa ilalim ng masusing pagsusuri ay nagmumungkahi ng pangangailangan na muling isaalang-alang ang mga pundasyon ng paniniwala. Ang argumentong ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng ebidensya sa pagpapatunay ng mga pambihirang pag-angkin. Ang panalangin, isang mahalagang bahagi ng maraming paniniwala, ay kadalasang nagsisilbing pinagmumulan ng ginhawa, pag-asa, at isang paraan ng paghingi ng tulong sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ngunit, maraming siyentipikong pag-aaral ang nabigong magpakita ng matibay na ugnayan sa pagitan ng panalangin at mga nakikitang resulta. Ang mga pag-aaral, tulad ng two thousand six STEP Project, ay sinuri ang mga epekto ng panalangin para sa ibang tao sa mga pasyenteng may sakit sa puso. Ang mga resulta ay nagpakita na walang malaking pagkakaiba sa mga rate ng paggaling sa pagitan ng mga taong ipinagdasal at ng mga hindi. Ito ay nagbubunsod ng mga tanong tungkol sa bisa ng panalangin at ang implikasyon nito sa paniniwala sa Diyos. Kung ang panalangin ay hindi nagbubunga ng masukat na mga resulta, hinahamon nito ang paniniwala sa isang Diyos na tumutugon. Kung susuriin natin ang kasaysayan at pinagmulan ng mga paniniwala sa relihiyon, makikita natin ang isang kamanghamanghang kwento ng talino ng tao, pakikisalamuha, at ang ating likas na paghahanap ng kahulugan sa mundo. Mula sa mga sinaunang ritual at seremonya hanggang sa pagtatayo ng mga unang lugar ng pagsamba, ang pag-unlad ng mga simbolo at hierarkiya sa relihiyon ay nagpapakita ng paglaganap ng mga ideya sa iba't ibang kultura.
Isinulat ang mga banal na kasulatan, pinagdebatehan ng mga iskolar ang mga konsepto, at naipasa ang mga turo sa mga susunod na henerasyon na nagresulta sa iba't ibang gawi at dialogo sa pagitan ng mga relihiyon na nakikita natin sa modernong mundo ngayon. Sa panahon ng mga pagtuklas sa astronomiya na nagpapakita ng kalawakan ng kosmos, ang konsepto ng isang personal na Diyos na nagmamalasakit sa maliliit na detalye ng mga gawain ng tao ay maaring mukhang hindi kapani-paniwala. Nangangatwiran ng mga pilosopo na ang ng universo ay nagpapaliit sa posibilidad na magtuon ng pansin ang isang Diyos sa mga alalahanin ng tao. Gayunpaman, ang mga kontra-argumento ay nagmumungkahi na ang interes ng isang personal na Diyos sa sangkatauhan ay maaring isang natatanging aspeto ng kanilang kalikasan na higit pa sa ating pang-unawa sa laki at kahalagahan. Ang pilosopikal na naturalismo ay isang malawakang pananaw sa mundo na naglalayong ipaliwanag ang lahat ng pangyayari sa pamamagitan ng mga natural na batas at proseso. Ang simple at matipid na perspektibong ito ay nagbibigay ng balangkas para maunawaan ang ating lugar sa kosmos, na nakabase sa empirical na obserbasyon at sa paghahanap ng kaalaman. Ang pilosopikal na naturalismo ay nagpapahayag na ang lahat ay nagmumula sa mga natural na katangian at sanhi, at ang mga supernatural na paliwanag ay hindi kailangan o kalabisan. Ito ay may malaking implikasyon para sa teismo, dahil hinamon nito ang pangangailangan para sa isang banal na nilalang upang ipaliwanag ang sansinukob. Sa pamamagitan ng pag-asa sa empirical na ebidensya at siyentipikong pagtatanong, ang pilosopikal na naturalismo ay nag-aalok ng isang matibay na alternatibo sa mga paliwanag na teistiko. Salamat sa panonood at pakikinig sa pagtalakay natin sa mga argumento ng ateismo. Sa seryeng ito, siniyasat natin ang iba't ibang argumento tulad ng problema ng kasamaan, kawalan ng empirical na ebidensya, at ang mga kontradiksyon sa loob ng mga banal na kasulatan. Tiningnan din natin ang argumento mula sa hindi paniniwala, ang hamon ng pagkakatago ng Diyos, at ang mga implikasyon sa moralidad ng isang mundong walang Diyos. Ang bawat puntong ito ay nag-aalok ng kakaibang perspektibo sa matagal ng debate sa pagitan ng teismo at ateismo. Maging sumasang-ayon ka man sa mga pananaw na ito o may ibang paniniwala, hinihikayat ka naming lapitan ang mga katanungang ito ng may bukas na isipan at may respeto sa dialogo. Hindi namin itinataguyod ang ateismo. Gusto lang namin ibahagi sa inyo ang kanilang iniisip. Nasa sa inyo kung tatanggapin ninyo ito o hindi. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel at ibahagi ang inyong mga saloobin tungkol sa ateismo at sa kanilang mga argumento. Maraming salamat. Kapayapaan at